Yung overtime, eh yung extra oras nyo daw, overtime na daw yun.
Lang.
Yung mga may overtime daw kayo.
Sa staff. Fix sila ng ano, six hours, then overtime na yung extra nila.
Ah, parang Pilipinas. Yung double pay. Ganun. Yung holiday, hindi, hindi kinukuha ang comp off. Binabayaran. The overtime.
Walang double, walang extra day off.
Naka ano ba?
Naman hindi ka naman tumatanggap ng ano, mababang offer.
Parang nagsisi tuloy ako. Pero sabi naman ng sweta ko, pwede pa naman ako mag-apply.
Alam ba niya na kilala mo ako?
Hindi. Paano makikilala? Hindi mo naman pinasa yung ano ko, application ko.
Hindi naman kailangan. Kayang-kaya na yan. Diba?
Kahit man wala kang backup.
Kailangan nga eh. Kailangan. Brad, umano ka ha. Maging alerto ka.
Wala akong kanin.
Unlimited rice daw ah.
Unlimited rice ba to?
Oo.
Ito sabaw.
Fiesta eh. May fiesta bang hindi unlimited? Pero hindi siya unlimited.
Unlimited.
Unlimited ba?
Kain na ako tapos gym.
Mamaya?
Ito ba kayo doon?
Paano ka makakapag-gym? Busog ka?
Yung pa ba?
Tignan mo pag
Paano yung swimming? Free din yun?
swimming, tayo na sa U F O.
Ha?
Sa dating Gold's Gym.
Alam ko naman si Mark kailangan pa ng rice. <laughs>
Sa dating Gold's Gym yun.
Doon din yun sa pinagjijiman nyo?
Hindi, sumama lang ako sa kasama ko.
Oh, init. Oh. Ay. Wa, nakakatakot maano yung gold.
Dalawang daan na nasa ano yan, sir. Patayin na natin to.
Lagpas na, lagpas na sampung libo tong suot nito eh.
Nasa, nasa buong katawan, dalawang daan yan nandyan. Yung damit, mga da, limang libo ata yun eh.
Hindi naman.
Mga Yankees, Yankees na yun eh.
Sa Nike lang yan.
Nagbihis pa siya ng ganyan para lang sa libre na to. <laughs>
Hindi galing ako trabaho.
Parang tinapatan yung limang libo sa card mo ah.
Limang libo nga. Ito naman, para namang gago, hindi magsabi ng limang libo o ano.
Mga pre.
No need, mga chismoso kayo.
Kasi kung limang libo, ibili mo na kami ng damit. Parang yung mga anak mo ba?
Okay yung Tessa, thirty-three, no? Ang dami.
Kapag ka nabusog na kayo, kahit saan nyo gustong kumain, akong bahala.
Mabala sa soft drinks.
Parang nakakabusog din.
Hmm?
Nakakabusog.
Mukha ako sabaw.
Ano ba magsabaw?
Ayoko ng sabaw.
Ikaw.
May sabaw pa ako. Go na.
Ay, gutom ako.
Sabi ko kay Musin, sumama na. Wala naman yung asawa niya.
Hmm. Hindi siya sumama.
Nahihiya daw siya sa'yo. Sabi ko, Brad, hindi lang kami nung nag, laging nagkakausap-usap. Pero maayos yun. Maayos makisama yun. Bubuang-buang lang yun, pero ganun talaga pagbiro yun.
Baka magsama na kami ni Musin, ah.
Nahihiya nga daw siya. Kasi baka akala niya mga kabayan lang.
Ah, kala niya marami tayong kasama.
Gusto pa nga daw niya makita.
Sabi ko nga artista na. Di ba nag-audition ka ng ano? Star Magic sa Burjuman?
Hmm?
Bali-balita na nag-audition ka daw ng ano eh.
Ay, suka ng Shanghai niya. Ay, shit.
Ano?
Gloves.
Ay, may bagong gloves.
Sabi ko nga sa kanila, hindi si Mark yun yung nag-audition sa Burjuman kasi taga Burjuman yun.
Ano ko si Randy nag-audition sa kantahan eh.
Eh, si Randy. Raketero yun eh.
Ikaw daw nakita niya. Ikaw daw nakita nila.
Yan ang mga gawain nito at invento ng <laughs> kwento eh. Ubusin mo na yan.
Ayaw ko na. Brad, nabusog ako dun ah.
Ha?
Nabusog ako.
Parang nauna tayong uminom ng chok ng ano. <laughs> Bago tayo kumain, dapat mamaya pa yun eh.
Sabi ko nga sa'yo, sir, eh, mali-mali yun eh. Diratan ko.
Malay ba natin susunod tong mga to? Yung isang to.
Ano ah.
Dapat kasi sa Riga lang kayo pumunta. Kaso nga lang, hindi pala magagamit yung card mo, no?
Kailangan D C sa Riga.
Sa D C C lang ba yan?
Lahat ng ano. Lahat ng Majid at Putin.
Carrefour.
Hmm.
Wait lang, iniisip ko pa yung papabili ko sa'yo sa Carrefour.
Sabi dito mamaya para sa ano natin.
Nang?
Maaga pa eh.
Nang ano?
Kaya pa ba? Ano mo to?
Kaya mo ba?
Tama ka ba?
Saan?
Kanila.
Bakit?
Kantahan.
Last this, last this sa uh, Darwin ano. Papi.
Ha?
Di ba na?
Ha?
Bahay.
Message mo si ano? <clears throat> Si Bel.
Kat? Sikat?
Dumiretso sa'yo kila Mark. Bila na, bila na lang natin siya, siya ng ano, makain niya. No. Alam ba niya yun?
Hindi sikat?
Sa amin? Accessible sa amin, sir, kahit di mo sabihin yung location.
Si Bel ba?
Likod lang ng ano yun, exit two.
Nabusog na.
Wala, meron tayong palabok.
Sabi ko nga sa'yo, hindi naman tayo nag-order ng palabok.
Ay, kunin mo na nga pre. Tapos tuyo.